Nasabat ng mga tauhan ng P N P Pro nine ang two point nine million pesos na halaga ng smuggled cigarettes sa Zamboanga City. Ang blotter sa report. Patuloy ang maigting na kampanya ng Police Regional Office nine laban sa smuggling at economic sabotage matapos nitong masabat ang fifty master cases ng hindi dokumentadong imported na sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng two million eight hundred sixty-five thousand pesos sa isinagawang operasyon sa publikong pamilihan ng Zamboanga City. Pinangunahan ng Criminal Investigation and Detection Group Zamboanga City Field Unit ang operasyon dakong alas tres ng hapon araw ng Sabado, August sixteen sa Poblacion Zone four, katuwang ang Bureau of Customs Region nine at ang Zamboanga City Police Station eleven. Ang mga nakumpiskang sigarilyo ay agad na isinailalim sa kustodiya ng B O C Zamboanga City para sa tamang dokumentasyon at disposisyon, alinsunod sa umiiral na batas at regulasyon sa aduana. Ayon kay Police Brigadier General Eleazar Mata, Acting Regional Director ng Pro nine, mananatili ang kanilang paninindigan na paigtingin ang kampanya ng pamahalaan laban sa smuggling cigarette upang mapanatili ang patas na kalakalan at masiguro ang pambansang seguridad. Binibigyang diin ng P N P Pro nine na ang tagumpay na ito ang patuloy na layunin ng Philippine National Police na ipatupad ang batas ng may integridad, suportahan ang legal na kalakalan at bigyang proteksyon ng publiko mula sa masasamang epekto ng ilegal na kalakalan.